Ngayon, maglilinis po tayo dito sa ating A-house kasi punong-puno yung ating uh, A-house ngayon. Kasi may banda mamaya, uh, ban, la, uh, ba, uh, la, ban, basta banda yun na yun. Mm-mm. Yung ating mga bisita guys. So ayan po sila guys. Yung ating mga bisita. Mm-mm. So lilinisin to lahat guys. Mm-mm. So may mga bisita na tayo dito. 'Di ba? So may mga gamit na po sila, may mga pagkain na po sila dito na naka-prepare. Oh. At ito, at sila, yung ating mga bisita. So ayan na guys. So gumawa sila ng video. Oo. So ito ay uh, si Agido, Agido Vlog, di ba?
One, three.
Agido T V.
Ay sa baklay pagalit ko na.
Ayan si Madam po.
Pagbaklay na ko dani, mo na din ko ipanta ng kamera sa ilaha. Pwede ikat dayon.
Oh, pwede na.
Pagana ko.
At yung mga team niyan doon.
Hi po, hi gwapo.
Cut.
Cut dayon. Dito nga mo tanaw sila sa ikaw na nga.
Uy. Ah.
Hi, paduol mo. Dini na rin ta ana.
Ani.
Ano mo? Ay, cut dayon ay din. Hawa na. Ano mo ginawa ko?
Kamu na bala kamera.
Ha? Hi, gwapo. Sila ni na.
Ano ba?
One, two, three, go. Hi, gwapo!
Sorry.
Cut din, yan, din, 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 din. One, two.
Ayan, ayan.
Ingkod sa mo diya.
Oh, ano na.
One, two, nga. Hi, doon mo sa mga.
One, two, three, go. Ay, gano'n ginawa mo daw. Sa mo gwapo gwapo, ang tawag mga gwapo. Ako ako ako.
Hawa mo niya! Gigat na dito, dito.
Nanay, nanay kada dayon. Siya mo kaon or apilta?
Oh, balik kay mo dani ha.
Ah.
Pagkuha na mo ko.
Siya mo kaon or apilta?
Siya, siya, dandan, pagkita sa siya.
Alin sa ito ko.
Tanaw sa dani. Dili, dili mo mo.
Sulod ay may sulod.
Ah, dili mo.
Dili di ka do. Ah, dili ta.
Ato mo. Oh, ala.
One.
Ay, dili mo na nabuwag na mo adto.
Oh, bulag. Pagbulag na mo.
Bumalik mo, balik mo. Gwapo, gwapo man ka.
Gwapo ka. One, two, ready, go.
One, two, ready, go.
Gwapo man ka ako.
Say gwapo!
Gwapo man.
Kanya mga naong, marag mga sindikato. Hamo na!
Hey, hey, hey.
Hi, baby. What is your name? Arthur. <laughs> Kaong kaganay? Or kaong kagakal? <laughs> Mapaling gwapo! Yawa mo! Kaon na na yung...
Ayan mga mamshies! So, na-prepare na po sila ng ating dinner for today's video. At meron pa tayong chicken. Ayan, kasi ngayon ay Despidida Day. Para bukas ay alis na po sila. At dito po si Bakang. Si Bakang, kasi, ano oras ang alis niyo bukas, Kang?
four A M.
four A M sila alis.
Maaga.
Uh, ang kasama pala ay si Sino nga, sino mga kasama Moments by Jana? Thank you so much kay Moments by Jana kasi siya nagluto. Sino mga kasama bukas? Kang, ikaw, sino mga kasama bukas, Kang? Ay, sino mga kasama bukas?
Mama sa Channel, Baka Vlogs, Sobrang Damage, Break Me to Life, R J T V, Batingting, Ria Filingera,
Oo. Di ba nine kayo?
Mamsi G,
Oo.
Melmer Andrera, Sham, at merong surprise na darating sa pa, sa Thailand.
Siyam kayo. Ah, may mga surprise na darating sa Thailand.
Uh, may surprise, may may twist, may twist.
So anong anong feeling na makakapunta ka na rin sa mga gusto mong puntahan na lugar like
Siyempre, masaya guys. Ginab ko talaga to kasi gusto kong tumikim ng daga, scorpion, um,
kakain ka ng kakain ka ng kakain ka ng ano?
daga.
Dagdaga?
Oh, isa ka sa Thailand ba nagpiprito nila?
Yak.
Kakainin ko yun, tapos yung ipis, ipis, scorpion, tapos gagamba.
Ipis. Scorpion. Yung yung ano, yung anong tawag doon sa ano, yung uhuli, uhulipan ba?
O yung huli pa, no, scorpion.
Di scorpion, iba yung scorpion at iba yung hulip, ulipan.
O basta yung huli pa na, oh.
<laughs> Kakatakot ka naman.
Tapos pagkainin mo daw yung daga, dapat mauna yung ulo.
Ulo.
Oo.
Yak, ew! Diri ako, yak.
Abangan mo yun sa vlog, ha?
Abangan ko na lang yan sa vlog mo. Sana makita namin yan sa vlog mo doon sa sa kakainin mong mga re, uh, mga exotic food doon sa Thailand, di ba?
Yes.
So good luck sa inyo mga girls.
Sa Hong Kong naman, sa, ang, ang looking forward ko sa Disney, sa Hong Kong, ang Disneyland. Gusto kong sumakay doon sa pinaka number one na pinakamataas na, na,
Kahit nung sumakay tayo ng ano, <laughs> kaya mo ba talaga? Kahit nung sumakay tayong dalawa, na sobrang takot na takot siya, na sobrang takot na takot ka, sabi mo, ah! Sa first wheel ba yun, yung malaki? Tapos nakita natin yung bulkang, bul, bulkang Taal, di ba?
Ba't, bakit dumidikit ka kay Kuanhan?
Di ba nakita natin yung bulkang, bulkang Taal ba yun sa ano?
Bakit dumidikit ka sa kanya?
Ano, dumidikit? Hindi ako dumidikit.
Ah, okay.
Mm-mm. So good luck na lang sa inyo. At dito na nga tayo, ang next preparation ng Moments by Jana.
Oh, sorry.
<laughs> Ay, ang <laughs> joke lang.
Adobo.
Ha?
Chicken adobo.
Chicken adobo! Ayan yung chicken adobo natin. Anong ano nito? Anong mga tawag doon? Bakit ang daming ano, paminta?
Madami kasi yan. Mas masarap kasi siya pag madami.
Bakit? Nakikita mo ba isang pirasong manok lang yan?
Hindi, kasi isang, isang, isang plato kasi nilagay niya, ma. Isang baso pala.
Dapat nga isang
Grabe.
Na pamintang durog.
batya.
Grabe naman yung isang baso.
Mm-mm.
Hindi pa pawala kasi ng langsa talaga yung paminta.
Ah. Si Mo, ah, sa mga na- nakakaalam pala, si Moment Jan, Ma, by Jana ay nagluluto rin ng mga pagkain, di ba? At iyon yung unang mga ano niya, yung mga unang ginagawa niyang content. At ano pa nga yung ano mo, Moments by Jana?
Explain yourself, ha?
Event stylist po. Coordinator and event stylist po.
Coordinator and hair stylist.
Event stylist.
Ay, event stylist siya. So, ayan na, sa mga nagtatanong sa, sa akin. Ayan. So, dito na nga, so, kakain na po tayo. Ito yung rice. Ang daming kanin kasi may mga bisita kami dito. At yung ano namin, anong tawag doon? Ginil, ah, giniling?
Pork
Pork na giniling na may um, halong patatas at ano, ka- carrots. At ito naman ang ating adobo. Sarap, guys. Dito naman tayo. Puno yung atong, puno na po yung ating mga guests kasi marami tayong mga guests ngayon. Sila po yung ating mga guests. Ang dami talaga. Puno yung ating A-house. Ayan. So, ang iba umuwi na po kasi may live band Despidida po tayo ngayon. Mm. Hi! So, dito sila. Good evening! Good evening! Ayan din yung iba, guys. So, dito naman, and marami nag-swimming din dito. Mm. Mm. Ay, kuya. At dito ay kain muna kami kasi alis sila bukas. Gusto ko sila, gusto ko, gusto kong sumabay sa kanila kumain.
Grabe naman to!
So, kumusta na kayo? Ay, kumusta na pala yung ano niyo bukas?
Pag ako yan, pag ako yan, sabi talaga ako.
Ay, Moment by Jana. Tatanungin natin si Moment by Jana.
Hindi ako nag-ano.
So, anong kung, na, kung nasa Thailand ka na bu, kung nasa Thailand ka na, Moment by Jana, anong gusto mong ma-experience doon sa Thailand?
Sabi si Amanda, no? Pinalo-palo ko sa
Wala akong idea talaga sa kaya.
Wala ka pang idea talaga sa Thailand.
Oh, pinagtulungan yung araw dalawa.
Ay, sa Hongkong ka lang? Or pa, pati Thailand, kasali ka?
Tulungan yung araw ni Amanda.
So,
Pero wala akong idea kung anong meron doon.
di ba, di ba nakita natin sa mga video, sa mga content, mga content na may mga kumakain doon ng um, mga, ano kayo ka, mga exotic food, like, like ano, like, ano tawag doon?
Pinagtulungan niya raw, pinalo niya bote. Sayang. Sayang. Nakasurvive. Dahil pagpalo, ginanon mo. Ay, nag-check-in na ba kayo?
Relax ni Oyong yung boses.
Oo, so, kakain ka doon. Pag i-try mo yon o hindi.
Lalakasan man ni Oyong yung boses para hindi ka marinig.
Paano niya malalaman mo?
Kung kaya.
Ikaw ba nag-book?
Ha?
Di ba ako nag-book ng ano nyo?
Kung kaya.
Cagayan to Manila.
Kay, ah, so, kung kaya, kakayanin mo.
Alam mo. Ay, bahala. Basta ako, sinasabihan ko lang kayo.
Alin na, ano, ano na?
So, bukas na kasi lang alis nila mga mamsi.
Kaya nag-book sa akin dyan si Jillian.
five A M po ng umaga ang alis nila.
Cagayan to Manila. Si Jillian.
five A M po.
Check-in daw.
So, mat- matira dito bukas ay ako at saka si ano.
Ah, uh, e-travel. Asan yung phone mo? Dali sabay tayo. Mag ano, e-travel pass. Download.
Ako ma.
Bala kayo. Basta kami, ano kami, body-body to.
Apps ba?
Hindi ako kasali dyan.
Bilisan niyo, kumain muna kayo, tapos sabay-sabay tayo.
Talaga.
Kumain na muna.
Tapusin mo na kami kumain.
Ano, ano sinabi ko?
Wala kang bukang ko sa idol.
Madali.
Nagmamadali, nagmamadali.
Madali na.
Importante, nakakakain. Tama ba?
Alam na.
Malusog. Diba?
Pag nandito siya, kakain ka.
Ma! Pengin full size.
Hoy, baksampalin kita dyan.
Talong?
Wala sa akin.
Isang piras, isang pair, hindi isang ano, haba. Arte niyo sa'yo, usok ng yosi.
At ba, kailangan download o dito lang sa Google?
Download.
Di ba dito sila na? App? Dito lang? Nasaan na ba yung papel natin kang?
Ma, napaprint ko na pala.
Nasa iyo na ba? Yung ano natin?
Sa Manila.
Papel?
Papalit ka na. Meron ako.
Kapatid.
Asan?
Dala mo ba?
Bigyan niya.
Alin?
Hindi, ah, hindi ko yun eh.
Bahala kayo. Basta ako, iniready
Edit mo.
Uy, kumusta ang love life ni Ma'am Gigi dyan na?
ko na eh. Ha?
Kumusta ang love life?
Oo, oh, lang.
Ala!
Pero murag isip kini imong kuan.
Hindi, ma, hindi, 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 hindi talaga siya totoo.
Murag murag lagi excited, no?
Ano? Ano?
Lagi arte man. Hoy, pero makaro ba kay ko ano ko murag ang lalaki kay murag iring sa daw.
Oo. Dili, dili.
Maayo pa siya mo.
Sabi na, butan na siya nga lalaki.
Mao lagi makaro man. Ibutan man siya.
Elsa.
Tuloy mo, buutan kasi.
Maklaro man. Mabait siya.
Mabait sa matatanda.
Tiguang, tiguang man yan. Tungod kay ingon ka nga mama.
Oo.
Hindi, Lola!
Ah.
Sagad na.
Todo na.
Uy, umuasakan yung ano ko, be.
Si Ma'am Gigi pala ay may anak na siya.
Pag may mga edad, respetuhin mo talaga yun.
Mm-mm.
Hmm.
Basta yun lang, panalangin ko lang sana umabot kayo ng forty. Yun lang.
Ako, ako, abot ako.
Ha?
Aabot.
Ah, thirty-eight lang to eh.
Makakahanggang. Ha?
Hanggang thirty-eight lang.
<laughs> Tarantado ka.
Ang
Hindi po kayo. Ang sarap. Ano ba?
Liligo ako ha.
Wala kami pakialam.
Me, Royal, me.
Ngayon ka lang. Ito sa'yo lang to.
Ah.
Hindi na ano, agawan sa'yo.
Ano ba yan? Kasi naman, sila, sila ba?
Hindi sorry mo naman kasi naka-video tayo. Oh, wala tayong bago.
Wala lagi, wala lagi may inani lagi. Mana ka anak ka?
Wala.
Mana lagi kaon? Sani man wala lagi may inani.
Karon pa na nag-ihaon.
Ngayon pala kasi naluto siya dahil yung banda ang inuna namin ano.
Pero kanina, karon man eh.
Ah, kanaan na Ay,
Kani yung bago pa niya naluto.
Hindi na nga kumain ito. Kasi everyday naman yun.
Kaya di apas man yung kay basin dagan mo.
so baka ng bangs na wa man napirma sa buhok.
Yung banda. Wala! Uy! Wala kayo!
Ano? Ano yun? Uy, gago!
Yung ano oh?
Ano yan?
Kanin. Kumulo na.
Yawa ka man siguro. Yung, ligo tayo yung.